Rider sa Iloilo, tinangkang gahasain ng dalagang pasahero matapos ma-in love dahil binigyan siya ng kachipan naman daw, hamburger. Radyoman Lynneth Eulatriz, R M N Iloilo sa detalye, maayong aga.
Tinangkang gahasain ng isang angkas rider ang kanyang dalagang pasahero sa Barangay Pulo Maestra Vita, Oton, Iloilo. Ang biktima ang kinilala kay alias Abby, labing-walo anyos. Sa interview ng R M N Iloilo sa biktima, sinabi nito na ito na ang ikalawang beses na nag-book siya sa nasabing rider kung kaya't naging panatag ang kanyang loob noong una. Pahayag ni Abby na sa una niyang booking, binigyan pa niya ang rider ng one hundred pesos na pamasahe at isang hamburger. Inamin naman ng biktima na pagkatapos nito, madalas na ang magpadala ng mensahe sa kanya ang sospek. Hanggang sa napilitan ulit siyang mag-book sa nasabing rider mula sa Jaro Plaza papunta sa bayan ng Pavia sa bahay ng kanyang kapatid. Sa kalagitnaan ng biyahe, sinabi ng sospek na may dadaanan muna siya, subalit kalaunan na napagtanto ni Abby na parang may mali na. Dito na siya dinala ng rider sa damuhan at madilim na lugar at tinangkang gahasain. Sa kabutihang palad, may napadaan na isang motor na siyang tumulong sa biktima. Agad namang nakatakas ang sospek at sa ngayon ay patuloy na hinahanap ng mga otoridad. Samantalang patuloy naman ang pangangamba ni Abby dahil kahit pagkatapos ng nangyaring insidente, patuloy pa rin siyang nakakatanggap ng mensahe galing sa rider na umaming napamahal na sa kanya dahil sa binigay niyang burger. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Lynneth Fernandez Eulatriz, TatakRMN.